Guys, andito po ako muli. Nakita ko sa inyo, talagang umuulan po talaga dito. Ayan. Ito niyo ang lakas ng ulan. Ayan si Kuya Nilo, ayan. Talagang umulan po siya. Ano, meron pa? Ayan. Naghahanap na lang siya ng pwede maitatanim. Kayo po guys, kung kayo'y may bakanteng lote dyan, tamnan nyo. Parang ganyan. Lote lang po lamang yan, pero magawa ko lang pong pang ano, para mapakinabangan habang hindi ko pa pwedeng mapagtayuan ng bahay. Ano, Kuya Nilo, okay ka lang dyan?
Okay lang.
Ah, okay lang.
Tapos na ang lahat. Natapos ko ng lahat. Ang lahat sa lahat sa atin.
Eh, meron pa doon, oh. Ayun, oh. Hindi pa yun anuhan? Hindi pa yun tanggalin? Yung dahon doon? Ayan. Oh. Oh, ang ano ng langit.
Init na po noon.
Umaraw. Pagkatapos pa ng umulan, ayan, nakita niyo yung araw sumisikat. Sumisikat naman ang araw. Ayan. Ang hindi mo mawari.
Umaaraw, umuulan.
<laughs> Kuya, kuya, di naman tanggalon ni?
Dili.
Kani ba?
May bunga na yun.
Ah.
Bakit mo tanggalin yun?
Ayan, guys. Ang salarin. Ito, kuya. Huwag ka na pumasok dyan, marumi dyan.
Ah.
Oh. Ang salarin, siya ang may kalat niyan. <laughs> Kuya. Yan. Ayan, kalat niyan. Ayan. Ayan. Hello ka sa aking vlog.
Maniwala ka Maniwala ka sa madumi.
Hello sa aking vlog. <laughs> Ito, hindi na po siya nalaki. Bakit kanyo? Siya nalilimliman ng ibang mga puno ng saging na matataas. Siya, hindi na siya nalaki.
Madali man lang yun para maglaki.
<coughs>
Putulin natin lahat yung mga malalaki.
Ha?
Putulin natin lahat yung malalaki para maglaki yun.
Ay! Kasi meron dito yung tinitreatment ni Kuya, nilagay ng medisina. Ito. Ito yung siya, oh. Parang meron yung meron sa Bolton. Ito po siya. May sakit. <coughs> Excuse me. Ayan siya. Saka ito, di ko lang alam ha, pero hindi pa daw malaman kung may sakit. Pero ito talaga, makikita mo sa ano niya, pati sa kanyang dahon ay may sakit. Kita niyo guys ha, oh, hindi ako, kaya kanina sabi ko hanggang ano na lang aking vlog kasi ayan naulan. Ngayon, nahinto si Haring Araw. Ayan, no, ay nawala naman. Wala na yan, dyan po magsisimula si Haring Araw eh. Diyan. Ito tayo sa puno ng kamoteng kahoy. Asan si Mano yan para maka-harvest na tayo niyan? Patatanan ko rin doon sa gilid. Ano kuya? Kaya pag nag-harvest mo yan, tatanggalin, puputulin mo naman yan, di ba? Patanan din natin dito. Hanggang dyan, no. Hello ka sa aking vlog.
Be.
Hala. <laughs> Salbahis. <laughs> Ayaw niya sumali sa aking vlog. Ito, magmarites tayo. Dito, guys. <laughs> Meron po dito nagtatanim ang ating kapitbahay. Nakikita niyo po ba? Kita niyo po ba? Ayan. Ayan. Ayan sila. Oh. Hindi ko malaman ano yung anong mga tanim nila. Ay, parang kalabasa. Kuya, parang kalabasa yung tanim nila doon. So, tayo guys, ang aking buhay dito sa bukid. Maliit man o malaki, eh, ano po no? Ang mahalaga ay meron tayong nasimulan. Tamnan natin ano mang meron diyan na bakanteng lupa o kalotehan diyan. Kaya hanggang sa muli guys! Please like and subscribe. Cheers!